Hello, mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Hindi nga kami nakapasok simula nung Martes, mga mare, dahil nga nilagnat bigla itong si Brianna. Madaling araw nga nung Martes, mga mare, nung nakapa ko siya na mainit siya. Akala ko nga, mga mare, dahil lang sa lamig kaya siya mainit, pero hanggang umaga nga ay may lagnat pa rin siya. Kaya nga ayan, pagkagising namin, mga mare, pinakain ko lang siya ng almusal tapos pinainom ko na nga rin siya ng gamot. Buti na nga lang din at wala silang pasok ng Wednesday kaya nga makakapagpahinga siya. After niya nga uminom ng gamot, mga mare, ay pinabalik ko na nga siya sa kwarto para makapagpahinga pa siya. Habang ako, mga mare, ay nag-aasikaso dito sa baba at ito na nga, inasikaso ko muna itong mga pa-order namin. Itong naunang order nga, mga mare, ay from Agusan del Norte. Sure buyer nga ito, mga mare, dahil hindi nga ito naka-COD. Next order naman, mga mare, ay from Lanao del Norte. Nagkamali pa nga ako dito sa order na to, mga mare, dahil dalawang piraso pala yung in-order niya. Tapos isa lang yung napadala ko, mga mare. Buti nga at napansin ko kaagad at minessage ko na lang yung customer. At maayos naman siya kausap, mga mare, kaya nga isi-ship out ko na lang yung kulang na item. Tapos pinagbalat nga pala ako ni Josawa ng mangga, mga mare. Pasalubong niya kasi sa akin ito nung Lunes, mga mare, at fresh nga ito galing pa ng puno.
Sana all.
Nung gabi nga, mga mare, ito na nga at tumataas na naman yung lagnat ni Brianna. Bakit kaya ganun yung lagnat, mga mare, sa gabi nga siya naatake? Wala na rin pala nito si Josawa, mga mare, dahil panggabi na nga siya kaya pumasok na nga siya. Pinainom ko na nga ulit ng gamot niyan si Brianna, mga mare, dahil oras na nga ng pag-inom niya. Inoorasan ko talaga yung pag-inom niya ng gamot, mga mare, para nga mas mabilis din yung paggaling niya. Pagkainom niya nga ng gamot, mga mare, sabi ko nga ay matulog na siya ulit. Pero hindi na nga siya inaantok niyan, mga mare, kaya nga nag-request siya sa akin na manonood daw siya ng TV. Pero bago nga yun, mga mare, ay kinuhaan ko nga muna siya ng temperature. Ayan at medyo mataas pa nga yung lagnat niya dahil 38.6 pa nga ito. Tapos inayos ko na nga siya ng higa, mga mare, para makanood na nga siya ng maayos. Nung maayos na nga yung pwesto niya, mga mare, ayan nga at inopen ko na yung TV. Tapos pinatay ko lang yung ilaw, mga mare, para nga mas maayos siya makanood. At nung napansin ko nga na okay na siya, mga mare, at busy na siya sa panonood ay nagpaalam muna ako na bababa muna ako. Nagugutom na rin kasi ako niyan, mga mare, dahil nga kapag may sakit ang anak natin ay napakahirap kumilos. Pag may sakit kasi sila, mga mare, ay napaka-clingy nga nila at gusto nila lagi nasa tabi lang nila tayo. Pagkababa ko nga, mga mare, nagluto nga lang ako ng madalian at baka nga hanapin ako agad. Kain tayo, mga mare! Yun lang for today's video. Sana nga ay i-like at share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching. Babush!